Ah, na, ah, ano siya, nadadapa siya.
Nadadapa siya. Yung paa niya naka, naka,
So yung case na nakita nyo, inborn po yan. Ah, uh, sir, pwede bang matanong, ano nangyari sa bata?
Parang pagdating niya ng three years old, yun, doon namin napansin.
Yun na. So game. So possible may magalit sa amin ito. Pero kasi ito kwento naman to ng tatay. Sir, anong diagnose?
Ay celebral palsy.
Special child daw.
Special child.
Ano po pinagbasihan?
Ang mahina ang paa.
Sa kayong kamay.
At saka ang kamay.
Kahit ako, parang hindi ako makapag... Alam mo yun, parang hirap maniwala na naayos namin to. Inborn to, madam. Inborn to. Ito po yung nanay, oh. Inborn to.
Opo. Kasi nung pag, bago siya nakalakad, kasi uh, mga dalawang taon na, dalawang taon siya na bago makalakad.
Opo, tapos?
Tapos, napansin namin na pag naglalakad siya, patingkayad, tapos naiiwan yung isang paa.
Mm-hmm. So, good morning po sa lahat ng customer natin. Ah, ito po yung bata. Hindi po yun. Ang kasama niya po, tatay. Bebe, lakad ka dito. Dali, lakad ka. Bebe, balik ka dun.
Tingkayad ba siya?
Hindi visible eh. Ah, uh, kuya, excuse lang ah.
Hindi siya tingkayad.
Paul, Pern, pala ka rin sa labas. Be, sama ka dito kay Kuya John Paul, dali.
Punta kayo sa Jollibee, pili-pili.
Punta kayo sa labas.
Ang kasi takutin, dinidilatan ng ilong eh.
Kuyongok.
Yung ano niya nalalakad na yung butas.
Dali na.
Ah,
Takot, diba?
Dinidilatan ng ilong.
Dali, dito ka na lang.
Ito na.
tingkayad ba siya?
Pag sinalasin mo ah.
Chinelas kami ah.
Bakit? Ano ba?
Tingkayad daw siya.
Di halata sa ganyan tsinelas. Yung tsinelas niya. Makikita mo.
Tara be, balik ka. Ah, na, ah, ano siya, nadadapa siya.
Nadadapa siya. Yung paa niya naka, naka, tapos nadadapa siya.
Wala mo.
Ayun, yung pinahilo.
Kaya, mabilis talaga lakad mo o binibilisan mo lang?
Parang nangungudngod.
Oo, parang natatalisod. Ah, yung paa niya sa kanan, nakaganon oh. Nakaganon oh.
Uy, di ba na tayo?
Oh, ano mo? Sige na. I-ready mo na ito.
Maano yung paa niya?
Visible, Pern.
Ano siya, parang masasag, gaganon.
Oo, oh, nasa ano siya.
Sasaludsod.
Sub-sub. Kaya ang paa niya, itong...
Ito, nakaganon.
Ah.
Okay.
Kalang kalang.
Late siya, sir, nakapaglakad.
Opo, mga one and a half years.
Hindi ah, hindi naman late. Ah, inborn yan, Pern.
Inborn yan?
So, yung case na nakita nyo, inborn po yan. Ah, uh, sir, pwede bang matanong, ano nangyari sa bata?
Parang pagdating niya ng three years old, yun, doon namin napansin.
Yun na. Ano daw po sabi ng doktor ng mga tumingin sa kanya, sir?
Ah, ano, ng celebral palsy. Pati yung kamay niya may ano, yung walang lakas.
Hmm. Check mo nga siya. Sir, kompleto sa buwan yan?
Hawak ka nga sa akin, te. Ganito mo.
Hindi po siya, ano, premature?
Parang two weeks.
Hawak, hawak.
Kulang.
Sige, laksan mo. Sige. Hindi ko kasi alam yung lakas ng kamay ng bata eh.
Subukan mo muna sa isa.
Eh.
Tingnan mo muna.
Sige. Ah, eto, mahina.
Shi, hindi niya madakot ang taba mo. Bebe, ganyan ka ha. Ganun.
Lakasan mo.
Lakasan mo, lakasan mo, dali.
Hindi niya madakot sa'yo.
Isang kamay.
Sa akin.
Ganto!
Ano, payat ako.
Ayun, si Fern, dali ka, Fern, dali.
Dito ka, bebe.
Dito ka, bebe, dali. O, ganyan mo siya, bebe, ha.
Lakasan mo, isang kamay.
O, yung isa naman.
Mahina. May lakas. Ito malak may lakas to.
Yung isa.
Ito yung walang lakas.
Medyo mahina. Mm-mm.
Mahina talaga.
Mm-mm. Hindi.
Bitin. Bebe, pisilin mo nga ito, bebe, dali.
Bitin yung lakas.
Ito, ito, itong isa. Hindi, hindi. Pisilin mo ng ganun, bebe.
Ito?
Eh, sa akin. Hmm.
Hindi siya naka ano, hindi siya, ay,
Hindi, dalawa, dalawa, lahat yun. Ha? Gamitin mo ito lahat.
Lahat ng kamay. Yan. Isang kamay.
hindi siya nakatingkayad. Nadadapa siya kapag ano,
So, yung isa naman.
Sasalubsob.
susubsob siya eh.
Ayun.
Kaya ang dampot niya ng ano ganito, hindi ganun.
Parang ano, deform na yung paa niya.
Titingnan natin. Bebe, halika dito. Upo ka dito.
Ano, hindi siya nakatingkayad, ano siya eh.
Sumusubsob daw.
Yan.
Palapag ka na doon ng isa. Halika dito, dali. Upo ka dito, bebe, dali.
Ay.
Aray ko, ang sakit.
Sugatan niya ako dito.
Saan yung mahina niya? Ito.
Ang kanan.
Ito po.
Tapos yung kamay mo, alin yung mahina, bebe? Sir, two weeks lang siyang kulang, di ba? Si John Paul nga, four months na pinanganak yun eh. Lumaki na sa incubator yun eh. Bebe, relax lang.
Nilimlima, nilimlima na lang, no?
Saka sir, nung pinanganak si John Paul, sir, hindi nila afford yung incubator. Ano lang, uh, ang pinambuhay lang kay Ila.
Ilaw na dilaw.
Lalo.
Bebe, straight mo lang, straight mo lang. Straight lang, ha? Shi, pasok, Shi.
Hindi ko na ilaw.
Bebe, straight mo.
Ano mo na?
Wag, wag.
Kento!
Relax lang, bebe. Relax lang.
Tanggalin mo nga yung damit niya.
Tanggalin mo ang t-shirt mo, bebe.
Kento!
Kuya.
Huwag mo lakasan.
Relax lang, bebe.
Parang nag-swimming kayo.
Ready na yun sa'yo.
Bebe, relax lang, ha?
First session mo, ma'am?
Very good ah.
Hindi ako, ma'am. Kailangan nag-book dito, ma'am.
Ha?
Good, pasok. Kabila, shit.
Ah, yung six. October six.
Pero tayo.
Oo.
Pinapanood mo ako sa YouTube?
Nag twelve.
Sabi mo kanina, nakita mo ako sa YouTube eh. Sino nanonood? Ikaw, mama mo?
Oh.
Hmm? Bebe, relax lang, relax lang.
Siya eh. Wait lang, naka ano yun. Relax ka lang, relax lang.
Okay, good na. Pahinga.
Oops!
Wag, wag, wag,
Huwag mo ikutin ulo mo, wag!
Two minutes, friend. Two minutes. Pahinga muna. So, game. So, possible may magalit sa amin ito. Pero kasi ito kwento naman to ng tatay. Sir, anong diagnose?
Ay, celebral palsy.
Special child daw.
Special child.
Ano po pinagbasihan?
Kung mahina ang paa, at saka ang kamay.
Saka yung kamay.
Pero hindi pa na ano, na-test.
Nilagyan agad.
Opo.
Final.
Final.
Hindi kasi namin kayang iparamdam sa lahat ng manonood nito. Yung kamay nito kanina walang lakas. Be, pisil mo, be. Pisil. Ito yung mahina. Papisil na, sir.
Yung isa.
Yung isa, ito yung mahina.
Yung isa.
Kung ang pinagbasihan, yung mahinang kamay,
Kabila.
Fern, papisil ka.
Susil mo ulit, bebe. Yung parehas.
O, ito mahina mo naman. Asan ang mahina, Fern? Normal na. Parehas na.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Dito ka, Fern, magpapisil, oh. Kasi hindi niya kaya yung ano eh, laki mo.
Dito, dito, dito. Dito.
Dito, bebe. Bebe, dito mo siya pisilin, dali. Tatlong kamay, tatlong kamay. Tatlo. Tatlong daliri. O, yung isa naman.
Yung kabila, yung kabila. Hindi. Malakas pa rin to.
Bebe, pisil ka dito. Pero Fern, ang laki na ng dinagdag ng lakas kasi kanina patong lang eh.
Ah, parang wala sa ano.
Diba? Kung ang pinagbasihan eh, hina ng kamay, o ngayon nala- nabigyan natin ng lakas, saka Fern kanan to eh, right-handed to eh.
Mm.
Kung napalakas namin yung kamay, ano?
Ano siya eh, yung kaliwete.
Hmm.
Ito, ginagamit ko pagkain.
Ano?
Be.
Ito po ah, hindi to kwento-kwento.
Ano pa yung, ano pa yung
Ang, ano yun sir? Ah, uh, mild, ano?
yung sa pulgas, yung
Mild cerebral.
Special child daw.
tinuturo ko.
Sige, bebe. Dapa ka.
Dapa.
Ano, ivermectin.
Dito, bebe, sa kabila.
Ito lang.
Ivermectin. Ano na, ivermectin.
Saan yung pumipitik niyang papol?
Ito.
Ito.
Ayan.
Ayun yun, pero naka, naka-syringe.
Cut muna, Pern. Pati na ako ng lakad, Pern. Ito na lang ulit.
Sige.
Kasi pinagbasihan, hirap magpasa kami, no, Pern?
Play ka na?
Play mo na. Bebe, dapa ka.
Eh, yung C T scan niya, hindi namin ito binalik. Kabila, huwag gagalaw.
Kulit mo, ah. Shh. Huwag niyo dito. Nakikiliti yung bata.
Ano na?
Ano nga? Paul, i-check, i-check mo nga siya. I-gano mo yung, tingnan mo nga kung may sabit yan.
Be, relax lang, be.
Relax lang, bebe. Bebe, relax lang.
Huwag malakas ha.
Wag, may sabit dito. Kumonekta. Sige, bomba. Pati sir yung hina ng kamay niya, inborn po.
Hindi namin napansin.
Kailan niyo po napansin na mahina yung kamay niya?
Palawakan mo siya, Paul.
Yung, yung sabi lang ng doktor.
Saan?
Ano?
Kasi ang ano namin parang ang paa niya lang. Pero pag nung dinala namin doon sa orthopedic,
Hmm.
Be, baba mo na yung kamay mo.
sabi ng doktor, pati yung kamay daw.
Oo.
Ano bang ginagawa? Since wala naman kasi ako naging problema sa mga anak sa kapamangkin, sir. Ano ba daw ginagawa doon?
Be, ganun mo lang yung paa mo.
Be, relax ka lang, relax lang.
Ano?
Deform na yung paa niya.
Mm.
Ilan taon na ba to?
Eight na. Eight siya na, kuya.
Opo.
Bumoto.
Pern, pumipilantik Pern yung balakang.
Hmm. Hindi, sumasalubsob. Naganon siya oh.
Be, relax ka lang, B.
Huwag, huwag malaw.
Relax lang, B.
Dapa lang.
Baby, relax lang ha. Ano ba pangalan ko, sir?
Sa.
Zach, huwag ka kasi makulit, Zach.
Tinatanong na John Paul. Pag may nag-opera daw ng ilong mo, kukod ko din na yun.
Hindi, tanggal talaga.
<laughs> Kukutsilyohin, kukutsarain.
Okay, bebe, harap ka sa akin. Tagilid ka, harap ka sa akin.
Pantanggal na kayod to, no?
Dali.
Matagal na.
Tagilid ka, harap ka sa akin. Stay.
Meron.
Kinayod ng pambuko.
Hindi, tagilid ka lang, higa ka lang.
Palit talaga, palit.
Relax ka lang, ang likot!
Diyan ka lang, ganda ng ilong mo ah. Tawa ka ng tawa ah. Ano mo ah.
Wala ito.
Tumatawa lang ako, di ko nalala.
Relax lang, bebe, ha? Relax lang, relax lang. Next point.
Tumunog.
Mm.
Huwag lang gumalaw.
Ay, wala.
Relax ka lang, uy! <laughs>
Ay, na, tumunog.
Ayun, tumunog.
Kunyari ko pa, nautot ka lang naman pala eh.
Ah!
O, kabila.
Tumunog eh.
Amoy cup noodles. <laughs> Kain ng kain.
Tiga saan ka? Taytay?
Tayo, tayo po.
Harap ka dun, dali. Ay, ayusin nga natin para makalakad din na maayos. Teka lang.
Huwag mong...
Bebe, nilalabanan niya.
Yung unang punta niya dito, sir, July.
Relax lang, shit.
Parang mga two months bago mag September one.
Wala na.
Uy, uy, uy! Huwag ka malikot, bebe.
Huwag malikot.
Iyak.
Iiyak yan, iiyak yan.
Iyak na to. Iyak na.
Hindi yan naiiyak,
Hindi naiyak.
O, dapa.
matapang yan eh.
Dapa, papahingin niyo muna. Baka mag, para ano, may video naman tayo ng batang hindi umiiyak. <laughs> Iiyak na eh.
Nalaglag nga ito sa ano, di umiyak eh.
Bakit siya nalaglag?
Doon sa higaan.
Bakit?
Patingin ako, bebe.
Ano, isipin mo kung bakit.
<laughs> Hindi ba naglalaro?
Tingin ako.
<laughs> Tangin.
Pearl, cut mo muna, Pearl.
Kala mo ano eh, no?
Huwag mo lakasan, hayaan mo lang.
Ah, i-assist nyo nga ako yung kamay niya, ibaba niya.
Chase na naman.
Dito ka, Zach. Zach, Zach pangalan mo, no?
Sa...
Zack! Zack!
Dito po. Huwag mong tigasan. Relax mo lang kasi.
Huwag mo tigasan. Hayaan mo lang.
Gawa naman tayo ng batang hindi umiyak na naayos.
Hindi yan iyak eh.
Lahat na lang ng bata dito naayos natin, galit sa akin eh. Gamitin mo to. Palambutin mo. Bebe, wag, iganyan mo lang ang paa mo ha. I- iganyan mo lang kamay mo, huwag mong itataas. Relax ka lang, pogi ka nga eh.
Huwag magalaw kamay mo ha.
Hindi na ganito niya, oh.
Bomba-bombahin mo na pag ano. Tabingin ng konti yung paa, kaya natatapilok.
Kaya yung kabila niya pa parang medyo maliit.
Oo nga, dito niya.
Baka ganun sa loob mo.
Mm-hmm.
Tabingin.
Pern, pwede mo na i-cut muna, Pern. Para... Oh, Pern, ito lang yung first session. May part tayo na sobrang tigas doon na hindi pa maibalik. May mga ituturo kami sir na exercise sa'yo. Ha? Tapos gawin nyo na lang pagtulog yung bata. Pero tingnan natin yung magiging improvement ng bata. Pagpahingayin lang muna namin. Abangan nyo to. Kasi ang diagnose nito, special child ang pinagbasihan, yung hina ng kamay, saka yung hina ng paa. So pag naibalik namin to sa normal, or naging normal to, so ano na magiging lagay ng bata? So normal na siya. Kung yun ang basihan. <clears throat> Paano niya damputin yung pangkanan niya? Yung sabi mo?
Daliri. Hindi ganun. Anong dampot mo?
Kung kumakain ako, gumaganito.
Hindi niya madampot yung piso, gano'n?
Hindi siya maka... Oh, hindi.
<clears throat> Check nga natin.
Ay, may baril dyan, no?
Pahingin coins! Pern, patutukan ako ulit, Pern. Oh, gamitin mo to ha. Ito yung mahina.
Hmm. Ay, ito. Ano?
Asan yung mahina niya? Ito, ito yung mahina mo. Ito.
Kanan.
O, damputin mo ng gano'n ha. O, sige, damputin mo.
Ah, nakikita ko kanina mo.
Hmm, kunin mo, kunin mo.
Kita ba? Ito okay na, ikit ah.
Oh.
Kasi, kasi yung dampot niya yung dati, ganun. Naka ganon.
Tapos hirap.
Hmm.
Normal to siya eh. O, bebe, kunin mo. Ito, ito, gamitin mo yung mahina.
Yung kabila.
Ito, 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 ito.
Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Hindi, pa, pa, pakita natin yan. Sige, isa-isa mo araw yan. Kaya mo yung ano, yung pagkuha, hawak muna, katulad ng ginawa mo rito.
Sa kabila.
Ah.
Hmm, sige sa kabila.
Yung ganito, yung ganito, bebe, oh. Ganito, ganito.
O, damputin mo lahat nga gamit yung ano.
Ah, nakuha niya na.
Ito. Sabay-sabay.
Hindi na ako lumbar support, di naman nasa gitna.
O, kaya niya rin pa eh.
Ganito, ganito, ganito.
Ano, malayo ko na ako.
Ganito, ganito, bebe, oh.
Tingin, tingin, tingin sa inyo.
Ay, ganyan.
Gento, gento.
O, pag ganyan ha.
Oh.
Hmm, hindi ko ito magalaw.
O, sige. Subok mo muna.
Subok mo na.
Sa isa. Huwag ganyan, ganito. Oh.
Ah.
Ganito, tingin ka sa akin. O, lagay mo muna. O, isa ulit, tapos isa ulit.
Mm.
Ganun ha. Isa-isa lang, isa-isa lang. Hmm. Kuha, kuha, subok.
Ay, kulit.
Isa-isa lang.
Tutumboy.
Ulit, sige, subok lang, subok. Subukan mo nga dito sa kabila. Dali, testing mo sa kabila ito.
Kabila.
Pasubok ulit dun sa kabila. Good burn. Para mag, nag-ano pa kasi, kumbaga nag-a-adjust pa eh.
Hmm. Hirapan sa mga.
Ah, kuya, ano tayo, huwag tayo mag ma-excite. Kasi kung inborn siya, kung eight years old na yan, ngayon lang natin siya manonormalize. So, kalma lang. Uh, after two weeks, check natin kung, ay after a week, check natin kung ano magiging improvement. Kasi kung eight years itong mahina, imagine mo kung ngayon lang ulit nagkalakas. So, hindi pa yan sanay.
Dapat.
Diba?
Oh.
Kuya. Pogi, tayo ka.
Tayo.
Tayo, dali. Paul. Pagpahinga niyo muna nakatayo. Tayo ka muna dun five minutes, dali.
Tayo lang.
Pagdamitin niyo siya, sir.
Lakad nga tayo, sir. Sama ka nga.
Ganun.
Ano mga gamit ka dito? Nakakatakbo siya, bossing.
Kaso, minsan nadadapa. Pero minsan bigla lang sa nadadapa.
Bossing, halika dito. Hindi kasi namin kilala yung anak mo. Ikaw makakapansin. May nagbago, wala?
May bago. Ayan. Parang gaganyan siya.
Balik ka dito. May nagbago, wala?
May bago.
No, kanina pagpabalik eh, na ano rin siya eh. Talagang
May nagbago, wala?
May bago.
Uh, sakit na ito.
Parang halos normal na pa rin ah. Kanina ba halatang halata?
Oh, parang ika-ika yan siya pag
Bebe, magpaa ka. Balik ka doon. Dali. Paa. Balik ka doon. Dali, lakad ka doon.
Lakad ka dun, punta dun.
Wag, wag, oh.
Huwag na nga, huwag ka na nga maganyan.
Huwag na isuot yan.
Magpaa ka na lang.
Maghugas ka na lang.
Naasar na siya.
O, balik!
hindi ko kaya bahala siya.
Okay mo sabihin, may nagbago, wala? Bossing.
Ah, gumaganon pa yung paa niya.
Meron.
May nagbago.
Nasa
Nagmakapogi.
Kasi dati yung paa niya, ganun talaga yan.
Hugas ka na, Pepe.
Pag lumakad, tapos nagaganon.
Ito.
Sige, wrap up sa loob.
Cut ka na.
Okay, so magandang gabi ulit. Kahit ako, parang hindi ako makapag, alam mo yun, parang hirap maniwala na naayos namin to.
Dalawa.
Kasi ganito, ulitin natin sa umpisa, sir, ano po yung finding sa anak niyo?
Meron po ano, yung celebral palsy.
Ano pong pinagbasihan?
Yung parang paghakbang niya pa loob ng ano, ng Pagpunta namin ng doktor,
Oo, na, na, pasubsob.
parang hinawakan niya yung ano niya, yung kamay, tsaka paa.
Mm.
Yung sabi ng doktor, ano, may cerebral na daw.
Oo.
Yung pagpasok <clears throat> na namin, kinum ah, hina- kinumpirm niya na na may cerebral.
Yun, yun, yun yung naging basihan nila. Kailangan namin itong videoan, baka magkaroon tayo ng misconcept, ay, misconception. Inborn to, madam. Inborn to. Ito po yung nanay, oh. Inborn to.
Ah, opo. Kasi nung pag bago siya nakalakad kasi, ah, mga dalawang taon na, eh, dalawang taon siya na bago makalakad.
Opo, tapos?
Tapos napansin namin na 'pag naglalakad siya, patingkayad, tapos naiiwan yung isang paa.
Mm. Oo. So, ganito. Ma- marami na ako nakitang cerebral palsy na brain dead or talagang half paralyzed or yung buong katawan paralyzed. Yung bata kasi, andito si John Paul, andito yung nanay at tatay, nakakausap namin siya ng matino eh.
Parang
Kumbaga nakikipag-communicate siya ng matino. Kailangan namin itong i-explain na maayos kasi baka mamaya nga, para alam nyo ha, hindi din siya malikot yung mata sa mga nakikita natin. Plus, kung ang naging basehan ng doktor eh hina ng kamay,
Puso ko.
at yung tap, yung ano, yung lakad, na normal na namin eh. So ano na siya ngayon? O check natin ha.
Hindi naman eh.
Ayun na, oo, kasi parang nakasanayan na siya.
Balik! Balik! Alright, inborn, bakla, inborn, inborn, yan, bakla, inborn, yo, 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 inborn, inborn. Uh! Napapaisip ko lagi. Teka lang, friend, cut muna.
Oo, yung parang yung nag naglakad.
So, two weeks ago, pumunta to sa amin na mahina yung kamay. As in, parang hindi mag... Ano eh, parang kulang sa lakas.
Hindi pa
Asan yung mahina mo dati, be? O, buksan mo, dali. Ito gamit.
Eh?
Hawakan mo to.
Saan mo?
Buksan mo.
O, buksan mo. Pag ganun, pabaliktad.
Paikot ka ba?
Pakabila. Oh.
Oh my God ka, Anthony!
So, paano yan? O, sir, ikaw magtigas.
Ang galing mo!
Sabihin nila, pineke ko eh. Hindi, tigasan mo. Huwag naman yung hindi kayang buksan ng bata. Sakalin ko to eh. Yung alam mo lang na kayang buksan ng bata. Oh, buksan mo. Kaya? Mahigpit yun. Nakita niyo yung lakad. Parang hindi na... Oh ma'am, tanungin kita. Anong ilalagay natin sakit?
Gano'n.
Cerebral palsy.
Oo, tapos daw.
Daw. Baka, tangina, baka may magalit dito. Tayo na naman tayo. Fern, anong ilalagay natin, Fern?
<laughs> Kayo, bahala kayo.
Ganun nga, wala naman kasi ibang, kumbaga yun ang sabi ng doktor eh, cerebral.
Ilang doktor po nagsabi?
Isa lang po siya. I- hindi na, pedya po.
Pedya po yun. Ay, tayo dyan. Hindi kayo pwede kumontra dyan. Ah, editor, anong ilalagay natin?
Neuropedia pa yun.
Neuro.
Neuropedia.
Neuropedya?
Ay, hindi.
Ano yung orthopedic.
Ortho, orthopedic pedia pa yun. Nahirap na hirap kami maghanap nun eh. <clears throat>
Inborn talaga.
Tapos sabi ng doktor, para narinig ko pa, twelve session
Parang daga ah.
Yung gagawing therapy sa kanya.
gagawin.
Madam, question. May gamot daw ba? Wala.
May gamot. Gamot na iinumin?
Opo, para manormalize siya. Wala daw.
Wala naman. Eh, hindi ko alam kasi sila ni pa, sila, sila nagdala.
Ah, sir, may gamot daw ba?
Wala sa mga nagamot.
<laughs> Oh, tigilan natin to kasi kinabutan ako eh. Pag may ganito kayong case, kita nyo naman sa bata eh. Malakas yan. O, tanungin natin, tingnan mo kung paano makipag-communicate ha. Well, tutok mo. Ganito ba yung may cerebral palsy? Ano pangalan mo, Pogi? Pangalan mo?
Sak.
Ha?
Sak.
Zach ano?
Sak.
Ah, ano favorite subject mo?
Sakit sa loob. Sugar.
Oh.
Break time.
Break time.
Recess.
Lunch time.
Sino laging kasama mo? Si mama, si papa? Ma'am, oh. Kita niyo makipag-communicate? Eh yung mga, di ba? Madam, huwag ka ma-offend ha. Yung mga special child, di ba medyo ano sila, aloof makipag-usap? Hindi naman eh. Magalit na kayo sa akin pero na-normalize namin. Ah, sinuggest ko kay na madam na ipa-check up ulit. Kasi ang ginawang basihan daw ng doktor eh, mahina yung kamay, saka yung paa, eh na-normalize namin eh. So paano? Hindi ko kasi alam kung paano ito i-close. God bless na lang sa lahat. Inborn case. Cerebral palsy, close.
Hey.
Eh! Patay pa rin.
Aray.
God bless. God bless, ma'am.